Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga at halika na. Halika na, manood ka na para sa ganon, meron ka ng tips at ideas po sa mga tinatayaan pong mga lucky numbers po ngayon pong alas onse po ng umaga. Okay, so mga kalaki, ibibigay ko na po sa inyo ang mga lucky numbers na talaga naman pong uh, masuswerte po dahil may mga naipapanalo naman po tayo. Matatawag po at may pagmamalaki ko na talaga naman nakakapagpanalo tayo dahil totoo naman po yan. Ito po mga lucky numbers natin, libre po natin pinamimigay. Basta panoorin niyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Legit po yan mga kalaki na talagang libre po at may mga nananalo po na mga followers po natin dyan. At syempre meron din namang hindi. Pero tinututukan naman natin yan at wala tayong sawang magbigay ng mga lucky numbers para po sa inyo. Okay, so mga kalaki, kung ready ka na, halika na. Kunin mo na mga lucky numbers ngayon pong alas onse ng umaga, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, syempre mga kalaki, ang mga ibibigay po natin ngayon ay talaga naman pong pinag-igihan po natin, pinag-aralan para po sa inyo mga kalaki. At sana swertehin po ang bawat isa sa atin ngayon pong darating na Kapaskuhan. Okay mga kalaki, eto, eto na po ang ating mga lucky numbers. Ano po? Ngayon pong Ber months, bagong taon, bagong buhay, bagong pag-asa, kunin mo na. Umpisahan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers mo ay number thirty-one, number twenty-nine, number forty-six, number seventeen, number thirty-eight, number fifty-four, number sixty-two, number seven, number seven, number thirty-three, at number fifty-four. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang eight digit lucky numbers. Ang eight digit lucky numbers mo ay number six, number twenty-nine, number thirty-seven, number thirty-three, number thirty-one, number fifteen, number twenty-four, at number twenty. At ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number thirty-six, number thirty-two, number twenty-eight, number nine, number twelve, number fifteen, at number twenty-one. Ayan. Isunod na po natin ang six digit lucky numbers one to twenty-nine. Pwede po rito ang six digit one to twenty-five. Okay? So, ito na po ang six digit lucky numbers one to twenty-nine. Number fourteen, number five, number twenty-one, number twenty-four, number eight, at number seventeen. At ito naman po ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number three, number nine, number one, number zero, number seven, at number five. Ayan po yung zero to nine. At syempre po mga kalaki, five digit lucky numbers naman pong ibibigay natin ay susunod. Ngayon po, ang five digit lucky numbers mo abroad ay, pwede rin ito sa Pilipinas ha, number sixteen, number twenty-eight, number thirty-seven, number thirty, at number eleven. Ayan po mga kalaki ang ating five digit lucky numbers. Ngayon naman po, punta na po tayo sa Pilipinas. Ito po yung mga naglalaki ang prices po ng six forty-two, six forty-nine, six fifty-five, six fifty-eight, ah, six digit lucky numbers. Okay? So mga kalaki, pero bago yan, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin ha. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin. Ayan po, Red Parunquin po na meron pong three hundred fifteen thousand followers po. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Kasama ko si Lola Carmen. At syempre po Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account po na mga ginagamit namin mga kalaki. Kaya doon po tayo sa legit. Kaya tatandaan niyo po yung mga sinasabi ko mga account at mga followers. Lagi niyo po i-check ang mga followers para legit na legit po na tama ang napapollow niyo. Okay? At syempre, meron po tayong uh, YouTube account, Red Parunquin po, uh, na merong uh, sixteen thousand four hundred followers. Ayan. At Aris Gatchalian po sa Facebook. Ha. At syempre, meron po tayong TikTok account. Ang TikTok po natin, Red Parunquin din po na merong four hundred twenty-two thousand followers mga kalaki. So, yan po kayo magme-message, magre-request ng mga lucky numbers. Pag nabasa ko po na kayo naka-comment, nag-share ng video at nag-heart at naka-follow, ha, dapat naka-follow, automatic po may lucky numbers kang libre sa akin. Okay? So, eto na po mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin libre, wala pong bayad ito. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Kami po magbibigay sa inyo ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months. Kaya kung interesado ka, magpa-member ka na, malay mo naman yung code mo pala ang swerte na magpapanalo ng milyon sa'yo pag na-code ko at natutukan ko. Okay, di ba? Tandaan nyo ha, dapat po makakausap nyo po muna ako para po uh, legit na legit na ang kausap nyo po ako at hindi po ibang tao. Okay, eto na po ang mga lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na. six forty-two, number twenty-seven, number five, number twenty-one, number thirty-three, number four, at number fifteen. Ayan po yung six forty-two. Ito naman po ang six forty-five. Number forty-one, number thirty-seven, number twenty-eight, number thirty-nine, number twenty, at number sixteen. Ayan po. At syempre, ito naman po ang six forty-nine, number twelve, number twenty-seven, number thirty-four, number eighteen, number forty-three, at number twenty-two. Ayan. At ito naman po ang six fifty-five. Ang six fifty-five, six-digit lucky numbers mo ay number thirty-one, number twenty-seven, number eighteen, number forty-two, number nineteen, at number twenty-six. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito na po ang last, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Ang six fifty-eight, six-digit lucky numbers mo ay number thirty-four, number twenty-three, number seventeen, number twenty-six, number forty-seven, at number twenty-eight. Ayan po mga kalaki ang mga six-digit lucky numbers. Ano pang hinihintay nyo? Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po na alagaan nyo ang lucky numbers namin ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo kay Micaela de los Reyes ng Parañaque City. Okay. Hello po, Ma'am Micaela. Maraming maraming salamat po sa inyong family sa panonood po ng mga vlog namin. Everyday, maraming maraming salamat po. At syempre po, dito naman po tayo sa oh, kami po ang mga fish vendors ng mga sariwa, ang mga tinda, mga hipon, tilapia, ayan, bangus, kumpleto yan, pusit, at alimango. Hello po sa inyo dyan sa Ayat Tarlac City Public Market. Hello po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po sa mga taga Tarlac dyan. Siguro sa bayan yan, sa pinakabayan. Hello po, maraming salamat po at nawa swertehin po tayo ngayon pong Kapaskuhan. Ingat po at good luck mga kalaki.